Morning, morning! Just finished Obraso. It's time to unwind. But ari ako diri sa Atrium mo. Yan, may sale diri one day. Kasi malapit ng birthday ko. It's a birthday gift. Oo, meron na akong nakita dito. Tingnan nyo, half price sila lahat. Walang katapusang bag. Hmm? At meron ako nakita, ha? Hmm? Ito mga palangga, seventy percent sila oh, sa mga viewers dyan, oh. Na, kadto na kamo diri seventy percent oh. Na seventy percent option. Diri naman yung area, ah, seventy percent man oh, nagbakal man ako isang slacks. But nakita ko gid ang ginapangita ko. Oh. Damo sila price ha, kadto kamo diri sa option. Atrium. Ang mga shoes nila kanami oh. Ba't wala gid may makaigo sa akon? Maliit kasing aking. Ara na, may nakita na ko. Oh, kita nyo. Abi niyo ang mga ila di nga mga mga bayo ay quality gid may ara ko ya ten years na ya, okay pa ya. So ari ako napilian no. six K, three thousand na lang yan. Ano ni gani nga tatak, ma'am? Nami gid siya yung knapsack. That's it. Forget that today meron silang sale. Option Atrium sa second floor. Thanks for watching.